Kumusta kayo mga guys? At andito na naman guys si Isarog Man. Nagawi tayo dito sa may tulay ng Diokno dito sa may Pasay. At kagagaling lang natin guys sa Mall of Asia. May nilakad ako guys na mga papeles sa Mall of Asia. At nahinto ako dito guys sa may tulay. At pupunta naman tayo guys sa may parisan ni Diwata. At namiss natin guys yung kanyang Mami Pares. Kaya pupunta tayo guys. At gusto ko lang guys ipakita sa inyo yung gawing yun. Ayan. Dati-dati guys ay yung pagpunta natin dito ay wala pa yan. Ngayon marami ng mga nakatambak na buhangin sa bandang gitna ng dagat. Hindi natin alam guys kung anong purpose yung mga gagawin dyan. Matataas ng mga lupa ang itinatambak guys. At hinahanap ko guys yung nakita nating matanda dyan sa may gilid na yon, para kahit paano ay abutan sana natin ng kaunting tulong, kaya lang ay hindi natin guys makita. Wala siya doon sa kanyang kinaupuan. Siguro nung umulan guys ay nagsilong muna, naghanap ng masisilungan. Gawa ng malakas ang ulan dito guys. Tingnan nyo naman yung kalsada, oh, medyo basa pa. At makulimlim pa rin ang kalangitan. At kung hindi ako nagkakamali ay may masamang panahon na naman guys yung may paparating. May paparating na naman guys na masamang panahon. At ito yung tulay guys na to. Doon sa bandang ilalim ay nag-vlog tayo dati rito. Siguro mga 2 months na. At dyan po nakatira guys si Diwata. Yung sikat na may parisan na Diwata Pares Overload. Ayan.
At kahit makulimlim ang panahon guys ay kitang-kita mo rito sa Pasay yung kagandahan ng lugar, ang view. Ayan. Ayan po guys. Ayan. At yung building na yan ay yan po yung Senate. Ayan yung building na yan. Oh. Sa may GSIS. At yung lugar na yan ay Ayala Makati. Ayan oh. At marami tayong nakikita guys ng mga nakalutang ng mga bangka na nakaparada sa pangpang. Mga bangka. At shout out pala kay Sir Paklans, yung nagtitinda ng pagkain na naakyat dyan sa Equitable Tower. Ay lagi siyang nagpapa-shout out sa atin si Sir Paklans. Hello sir. At kay Sir Uniwill, ayan, kay yung dalawang nagkabit ng smoke detector sa 18th floor. At si Sir Mark Tan, ayan. At sa lahat-lahat ng mga viewers natin, syempre, hindi natin makakalimutan. At sa ating kapwa vloggers na nagsusuporta kay Isarog Man, at ganun din po ang suporta ni Isarog Man sa inyong YouTube channel. Kapag pinapanood po natin yan ay hindi natin ini-skip ang mga ads. Kasi sayang guys, sayang yung mga ads kung i-skip natin. Bilang tulong na lang natin sa mga kasama natin na kapwa vloggers. Kaya wag po natin i-skip. At ilang dollars na lang guys ay magsasahod na naman tayo sa YouTube channel. Kaya favor sa ating mga viewers, wag po natin i-skip ang ating ads sa aking YouTube channel. Hayaan nyo lang po mga guys. <laughs> Yun po yung favor ni Isarog Man. Wag nyo pong i-skip para tulong nyo na rin po sa akin guys.
At makulimlim pa rin guys ang panahon. Madilim ang kalangitan kaya medyo madilim ang kuha natin ng video. At sa aking dalawang anak, shout out kay Hannah Gretchen at kay Aisila na nasa school ngayon. At sa aking very supported na asawa na nasa bahay ngayon. Siya yung nagmamanage ng ating tindahan. At sa lahat ng mga kapitbahay natin dyan sa Calamba, Laguna at sa Bicol, province ng Bicol. Ayan. At hindi lang sa Bicol, dyan sa Santo Tomas, Batangas. Yung mga kapitbahay natin sa Padre Pio, Santo Tomas, Batangas. Shout out sa inyong lahat. At sa ating mga kaibigan na vloggers na sumusuporta sa ating YouTube channel. Magandang magandang hapon po sa inyong lahat, mga madam, mga sir. Ayan. At muli nating ipapakita guys ang view dito sa may Diokno sa kabaan ng tulay. Ayan. Ayan po yung kabaan dito sa may tulay sa may Diokno. At doon banda guys, dyan nababa dati si Diwata sa may batuhan na yan. Wanang sa ilalim itong tulay na to, at dito banda ay dyan nakatira si Diwata. At ngayon kung mapapansin nyo guys, si Diwata ay malayo na po ang nararating dahil siya po ay masipag, masinop at matyaga sa kanyang pagtitinda. At sa totoo po guys ay mabait po si Diwata. At yung mga nakikita natin at nababasa sa mga social media ay parang hindi po totoo yun na si Diwata porque yumaman na daw at umangat na ay nag-ibang ugali. Hindi po. Napakabait po ni Diwata. Kapag napunta tayo sa kanyang Pares Mami ay friendly siya, hindi siya supladong tao. Napakabait po ni Diwata. At yung mga iba siguro, yung mga naninira sa kanya, siguro ay hindi natin masabi, baka naiinggit lang dahil siyempre yung mga customer ni Diwata ay napakarami. Kaya yung ibang mga may tindahan siguro ay gumagawa ng paraan para lang masira sa social media si Diwata Pares Overload. Ayan. At dito po nababa si Diwata. Dati may na-interview tayo dito guys. Ayan. Diyan nababa si Diwata at dito po yung bahay niya sa ilalim dati. Ayan. Kaya nakakatuwa naman guys si Diwata, gawa ng hindi natin sukat akalain na sa kanyang matyaga at masipag na pagtitinda ay binigyan siya ng biyaya ng ating Panginoon na lumago ang kanyang paninda hanggang nakamit po yung tagumpay. Ayan. Kaya sa lahat ng mga nanonood ay gayahin po natin si Idol Diwata. Tayo ay magsipag para kung anong narating ni Diwata ay malay natin ay palarin tayo. Diba? Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel. At mapasa atin ang kapayapaan at pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Thank you so much for watching. Bye-bye.